Ivy Days Family Day. Antok na kami. Pagod siya kakaiyak.
Mag-asawang Maja at Rambo Nunez, karga-karga ang anak na si Maria sa pagpunta nila sa Aivee Clinic para sa kanilang skincare routine.
For today! Anong pinagawa mo? Nagpa-Juvelook ka din?
Nagpunta naman sina Maja, Rambo at Maria sa El Nido, Palawan para sa kanilang family vacation. Halatang nag enjoy si Maria sa mga tanawin. Gustong-gusto ni Bibi Maria ang lumangoy sa tubig. Katunayan, relax na relax itong habang nakasakay sa kanyang salbabida at panay tawag ng kanyang dada.
Wow!
Swimming na siya. Punta doon. Malangoy ito, ma. Maglalangoy mo po.
Dada. Dada. Dada.
10 buwan pa lang si Maria pero super daldal na nito at ikinatuwa ito ng kanyang mami Maja at Daddy Rambo. Marunong na mag-respond si Bibi Maria sa kung anong sasabihin ng kanyang mami Maja at sinusunod niya ito.
Can you say hi to the horse? Hi, horse. Hi. Flying kiss. Yan. Hi, horse.
Tuwang-tuwa si Maria sa isang nakatayo na figurine na kabayo sa harap ng inuupuan nilang sofa habang hawak-hawak ito ng mami niya.
Hi, horse. Can you say hi to the horse? Hi, horse. Come on. Hi, horse.
Sa isang programa ng TV5 kung saan guest si Maja Salvador, sinabi nito na sa mga audience na magkakaroon siya ng bagong teleserye.
Ang sobrang na-miss ko sa lahat gawin, ang magkaroon ng teleserye.
Wow!
So this 2025!
At ang pamagat nito ay Athena. Ayon pa kay Maja na namimiss niya sobra ang pagbabalik telebisyon dahil sa matagal-tagal din siyang nagpahinga dahil nanganak ito.
Athena! Yan po ang working title ng aming gagawin na teleserye sa 2025.
Not just
Nakakaaliw panoorin si Maja Salvador habang nasa dressing room at inaensayo ang mga sasabihin para sa kanyang commercial shoot.
14 days lang, glow up na agad. Totoo yan. With hydroquinone, hydroquinone, plus tretinoin. Tretinoin?
<laughs> Tawang-tawa naman ang lahat nang matapos na ni Maja Salvador ang pag-iensayo. Super ginalingan nito at talaga namang napakagaling.